Sarah Geronimo, pararangalan sa Billboard Women in Music Event sa Los Angeles itong darating na ikanim na Marso. Sa mundo ng musika, isang Pilipina ang muling nagdala ng karangalan sa ating bansa. Siya ay walang iba kundi si Sarah Geronimo. Gagawaran si Sarah sa prestihiyosong Billboard Women in Music Event, isang patunay ito ng kanyang hindi matatawarang talento at dedikasyon. Sa kanyang mahabang karera, hindi maikakaila ang pag-ibig at suporta na kanyang natanggap mula sa kanyang mga tagahanga. Sa gabing ito ng parangal, hindi lamang musika ang ipinagdiriwang kundi ang lakas at inspirasyong dala ni Sarah sa marami. Ang kanyang mga awitin ay hindi lamang nakakaaliw, kundi nagbibigay din ng pag-asa at lakas sa bawat nakikinig. Sa pagkilala na ito, muling pinatunayan ni Sarah na ang Pilipino ay may kakayahang makilala sa buong mundo. Tunay nga na si Sarah Geronimo ay isang inspirasyon. Patuloy nating ipagmalaki at suportahan ang talentong Pilipino.